Sa loob ng maraming dekada, paulit-ulit na tinatanong ang ating bayan. Dapat bang mag-shift ang Pilipinas sa federal form of government? May naniniwalang ito ang susi sa tunay na pag-unlad. May nagsasabing delikado ito at baka lalo tayong mahati. Pero ano nga ba talaga? Ano ang federalism? Sa federal government, hinahati ang kapangyarihan ng gobyerno sa dalawang antas. National government, para sa depensa, foreign affairs, national policy. Regional o state governments, para sa lokal na batas, buwis, budget, at proyekto. Ang ibig sabihin, mas makakapagdesisyon ang mga rehiyon para sa sarili nila. Bakit sinasabing makakatulong ang federalism? Isa, sobrang sentralisado sa Maynila ang kapangyarihan. Maraming taon nang nakasentro sa Metro Manila ang budget, pagdedesisyon, malalaking proyekto, opisina ng gobyerno. Dahil dito, mabagal ang pag-unlad sa maraming probinsya. Ang federalism, ayon sa mga taga-suporta, ay magbabalik ng kapangyarihan at pondo sa mga rehiyon. Dalawa, makakatuon ang bawat rehiyon sa lakas nila. Cebu, teknolohiya, shipping, G I F. Davao, agrikultura, kalakalan, export. Palawan, turismo, marine resources, biodiversity. Baguio, Cordillera, kultura, crafts, turismo. Central Luzon, logistics, manufacturing. Hindi na kailangang hintayin ang Maynila para gumalaw. Tatlo, mas mabilis ang aksyon sa krisis. Kapag may bagyo, baha, o panganib sa agrikultura, hindi na kailangan ng mahabang proseso para makakuha ng pondo. Pwede nang kumilos agad ang regional government. Apat, mas patas na distribusyon ng resources. Mas malaki ang posibilidad na bawat rehiyon ay makakuha ng sapat na budget para sa kalsada, ospital, eskwelahan, livelihood programs. Hindi na puro National Capital Region ang nauuna. Bakit naman sinasabing delikado ang federalism? Isa, panganib ng mas malalakas na political dynasties. Kung malakas na ang isang pamilya sa probinsya ngayon, mas lalakas pa sila kapag binigyan ng dagdag na kapangyarihan at malaking pondo. Baka mauwi sa mas malalang korupsyon, monopolyo ng kapangyarihan, kawalan ng checks and balances. Dalawa, baka mas lumala ang agwat ng mayaman at mahirap na rehiyon. May mga rehiyon na may malalaking industriya. May mga rehiyon naman na halos walang tax base. Kung papayagang sarilinin ng mayayamang rehiyon ang malaking bahagi ng kita nila, baka maiwan ang mahihirap sa kulang na ospital, kulang na guro, kulang na imprastruktura. Maliban na lang kung may malakas na equalization fund.
Tatlo, mas magastos ang pagpapatakbo. Ang federal system ay nangangailangan ng hiwalay na state government, sariling korte, sariling pulisya, dagdag na opisina at empleyado. Ibig sabihin, mas malaking budget at posibleng mas mataas na buwis. Apat, napakakomplikado ng transition. Para mag-iba ang sistema ng gobyerno, kailangan baguhin ang konstitusyon. Kailangan mag-reorganize sa buong bansa. Posibleng ilang taon ng pagkalito at adjustment. Kung hindi maayos ang pamamahala, pwedeng maging magulo. So, maganda ba talaga ang federalism para sa Pilipinas? Depende. Maganda ang federalism kung may anti-dynasty law, may transparency at anti-corruption safeguards, may maayos na pondo para sa mahihirap na rehiyon. Maingat ang transition. Malinaw ang division of powers. Masama ang federalism kung mas lalakas ang dynasties. Magiging mas korap ang mga rehiyon. Lalo lang maghihirap ang mahihirap na lugar. Hindi maayos ang implementasyon. Ang pinakamahalagang tanong, hindi lang ito tungkol sa tanong na, maganda ba ang federalism? Mas malalim ang tanong, handa na ba ang Pilipinas para sa federalism? May sapat na safeguards ba para maiwasan ang abuso? Kaya ba ng bawat rehiyon na tumayo sa sarili nilang paa? Federalism ay isang makapangyarihang tool. Pwede nitong baguhin ang Pilipinas para sa mas maganda. O pwede itong magpalala ng problema kung hindi maingat.